Makakausap natin via Zoom ang Vice President ng Association of Structural Engineers of the Philippines Incorporated na si Doctor Rodolfo Mendoza Junior Good morning, Doc. Uh, dinig niyo po ba kami? Welcome po sa Kapwa Ko Sagot Ko.
Magandang umaga po, uh, ma'am. Magandang umaga po.
Ayan po. Good morning po. Kami po si Naomi at Justinne. Uh, Doc, ngayon po eh, gaano nga ba kahanda yung mga gusali natin dito sa bansa sakaling tumama po yung malakas na lindol, gaya na itong tumama sa Myanmar at uh, Thailand kamakailan?
Uh, masasabi po natin, no, uh, kung pagbabasihan po yung uh, preparedness in terms ng disenyo ng ating mga istruktura dito sa Pilipinas, masasabi natin na handa po, no, ang ating mga gusali na na-design, no, na naaayon sa ating National Building Code. No?
Pero sir, kailangan din natin ipsaalang-alang na while meron tayong mga gusali na mga bago, meron pa rin tayong mm.
mm.
mga luma, lalo na yung mga nasa uh, nasa mga residential areas, o kaya yung mga luma talagang mga building, yung mga eighties pa itinayo. So, kumusta po yung mga structural integrity ng mga ganong gusali, sir?
Mm-hmm. Uh, tama po kayo. Uh, kung, kung pag-uusapan yung mga bagong struktura, mga tall buildings natin, uh, masasabi natin na na-disenyo yan sa latest na National Structural Code of the Philippines. Ang tinitingnan po ng gobyerno ngayon, uh, kasama na ang initiative ng D P W H, ay tignan yung mga lumang gusali, no, na nadisenyo sa tinatawag nating mga old, older codes ng, uh, na ginamit upang uh, masuri kung ano yung kanilang structural integrity at kung meron mang mga pagkukulang, eh makapag-introduce tayo ng tinatawag nating mga strengthening o retrofitting procedures.
Mm-hmm. So at what uh, year nung bahay na, kunyari uh, tinayo yung bahay at a certain year, at what year dapat nagsa-start po yung retrofitting, kumbaga?
Mm-hmm. So meron po tayong sa structural engineering community, uh, meron tayong tinatawag na benchmark code, no? Ito yung code na sinasabi na lahat ng nadisenyo mula sa code na to pataas, sinasabi natin na merong uh, minimum level of safety, no, in terms of earthquake. Kasi nagawa itong mga to uh, based dun sa recent advancement, no, dun sa ating earthquake engineering design, no? Uh, currently sa Pilipinas, kinoconsider natin na parang uh, benchmark code yung twenty ten, no, mm-hmm. na N S C P natin. So kung nadisenyo ang isang gusali, no, uh, before the twenty ten release ng code natin, eh, mas mainam po na gumawa tayo ng tinatawag na structural assessment para ma-evaluate yung condition, no, ng struktura na to. Lalo na kung ito ay nadisenyo below twenty ten.
Oh, mm. ang, ang, ang late na, no? I mean, ano, twenty twenty-five ngayon.
Parang kailan lang yun.
So, fifteen years ago <laughs> lang, no? Yung bahay namin sa Cavite, ano, nineteen ninety-eight pa siya tinayo. So, parang, oh, well, eh, sir, paano, may, may telltale signs ba?
Talaga? <laughs>
Halimbawa, oo, ipagpalagay natin, sir, na dapat kung tu-, pina-, tita-, pina-, ipinatayo yung building uh, bago mag twenty ten, kailangan ng ipa-check.
Mm. Mm.
Pero sa naked eye, no, sa mga household, ma- paano makikita kung may ano na, baka yung questionable na <laughs> yung integridad, oo, ng bahay?
Yung structural integrity, mm. May cracks ba, mga gano'n?
Oo, ah uh, actually dalawang ang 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 measure po natin, no, ng tinatawag na risk, no, yung risk uh, due to earthquake, eh dalawang bagay po ang nagko-contribute, no, sa risk ng ating struktura sa posibleng collapse, no. Una, yung tinatawag nating hazard, no. So, yung risk kasi is produkto siya ng hazard times vulnerability, no? So, dalawang bagay po 'yun. Uh, para ma-measure natin yung risk ng isang gusali, kailangan nating malaman yung hazard at saka yung kanyang vulnerability. So ano po ba yung hazard? Yung hazard po, eh, ito yung lokasyon ng ating gusali relative sa pinakamalapit na fault, no? So yung mga gusali natin sa Metro Manila, sasabi natin na they are uh, mataas ang hazard nila kasi uh, malapit po tayo, no, dito sa valley fault system natin. So pag-uusapan na lang ngayon yung vulnerability. Yung vulnerability, ito naman po yung tinatawag na uh, strength, no, ng ating struktura. Sabi ko nga, kung na-design nyo ito ng below twenty ten, then uh, talagang kailangan tignan. So ano yung mga tinitignan, no? Depende po yan, no, kung anong klase ng materials ang ginamit, no, sa paggawa ng iyong bahay, no? Yung cracks, uh, although magandang indication, pero hindi directly uh, sinasabi na kapag walang cracks, eh, okay na yung ating uh, struktura, no? So dapat uh, hindi hindi makikita visually, no, ng diretsuhan, uh, dapat talaga uh, mag-hire tayo ng qualified na structural engineer para tignan, kasi meron namang process po yan, no? Hindi naman agad na pag pinatingin mo, gagastos ka agad. Hindi po yung totoo.
Mm.
So may process naman po yan. Uh, meron tayo tinatawag na tiered approach, no? So una, i-inspectionin muna uh, visually, and then titignan yung plano, o kung walang plano, bibisitahin yung site, and then uh, susukatin yung mga ratios, no, ng ating mga mga elements, and then from there makakagawa ng isang uh, visual assessment, no, yung structural engineer natin.
Mm.
Now, from that assessment, kayang mag-recommend ng ating mga structural engineer kung tutuloy ba, no, sa next step. So para wala pong pinagkaiba yung yung pagsusuri ng ating mga struktura sa uh, kalusugan ng isang tao, no?
Mm. Check up, gano'n.
So unang, yeah, check up. Oh. Una, uh, pumunta ka muna doon and then titingnan, no? Tatanungin ka kung ano yung mga history ba, no, ng ating gusali.
Mm.
So tulad ng isang doktor, tatanungin ka niya kung ano ang naging condition mo, kung nagkaroon ka ba ng sakit, yung mga ganon. So similarly, kapag structure, tatanungin, nasunog ba ito dati?
Mm.
Nasira na ba ito ng previous na lindol? So yung mga ganong mga information, itatanong yan ng ating mga qualified engineers, no?
Mm. Sa ngayon po ba, um, masasabi niyo na mataas po ba yung kamalayan nating mga Pilipino sa mga may mga bahay pagdating po dito sa kamalayan sa pag-retrofit para maging maayos yung structural integrity ng kanilang bahay, or medyo may kakulangan pa? More on ano ba yung mga tao, nakafocus pa sa renovation, pagpapaganda, more than yung structural integrity ng mga bahay?
Uh, ako po, uh, masasabi ko na significantly improved na yung ating understanding, pero kulang pa, no?
Mm-mm.
Mm.
Okay.
Kulang pa, no? Kailangan pa po nating uh, paigtingin, no, yung ating uh, tinatawag na information dissemination, no?
Mm-hmm.
Kung paano natin uh, matuturuan yung ating mga uh, may-ari ng bahay kung paano nila ma-improve yung kanilang uh, uh, struktura, no? And uh, ang sabi ko nga po, uh, yung pag-engage ng structural, hindi naman ibig sabihin gagastos ka na, no? So ang importante lang is uh, kailangan matignan muna siya, no? Ngayon, after niyang initial assessment, kung talagang kailangan, doon pa lang sila magsasabi na kailangan kasi posible naman na hindi mo kailangan, no?
Mm-mm. Sir,
Kaya magpatingin muna po. Mm-hmm.
Mm-mm.
is, uh, sir, itong pinag-uusapan natin, ano to eh, sa mga may sariling bahay.
Mm-mm.
Kaso sir, marami tayo ding mga kababayan, lalo na dito sa Metro Manila, na mga nakatira naman na informal settlers. So parang I doubt
Mm-mm.
Mm-hmm.
naman na na nagpa-consult yan sa structural engineer bago sila magtayo ng, ng bahay.
Sa mga engineer. Mm-mm.
So ano po yung maipapayo nyo sakaling meron tayong mga kababayan na nakikinig ngayon na nandun sa mga ganong lugar po?
Mm-hmm. So uh, sa totoo po, uh, sa mga ang, ang tawag po natin sa mga gusali na yan is mga non-engineered, no, structures na tinatawag, no?
Mm-mm.
Sa mga non-engineered structures, although they are subject to collapse, in most cases yung mga yung mga incident or fatalities natin is not totally due to collapse, but due to yung mga nadaganan ng mga mabibigat na ba- bagay sa bahay, yung mga ganon.
Mm.
Ito yung mga tinatawag nating uh, damages sa mga non-structural elements, no? Na natumba yung cabinet, naiipit yung mga tao, no? Uh, ito yung mga dapat din nilang mga tingnan. So, ang normal na pwede po natin gawin, kung halimbawa nasa mga non-engineered structures tayo, eh, yung mga iba nating mga mabibigat na gamit, siguro ilagay natin, no, sa mga mas mababang portion ng ating bahay, no?
Mm.
So, wag nating ilagay yung mabibigat dun sa taas, no? As much as possible, sa ground floor area lang. Kasi yung earthquake, yung earthquake po kasi is directly proportional sa bigat ng istruktura, no? So kung mas mabigat yung structure mo, eh mas malaking earthquake force ang pwede mong matamaan ng isang gusali. So uh, kaya nga po ang isa, no, sa pinaka pinaka-effective na way para mabawasan yung impact ng earthquake sa isang struktura is bawasan yung bigat ng isang struktura without, it's a retrofit strategy, pero hindi mo kailangan magdagdag, magbabawas ka.
Mm. Mm. Pero kahit hindi mga informal settlers, kahit yung mga may pera, may mga nakikita ko sa Facebook, nagpo-post sila ng, okay ba tong design na to?
Mm.
Yung pala D I Y niya yung bahay niya.
Yes.
Kayo ba, sir, may mga nakikita kayong ganong cases na may pera naman, may kakayanan na magka- magkaroon ng engineer, ah, architect, pero ah, ah, dini-D I Y, kumbaga yung pagpapatayo ng bahay.
Uh,
Ano po yung risk ng ganito?
uh, napakataas po ng risk, no, ng ng pag-decide na kung ano ang gagawin sa bahay mo without consulting a professional, no? Uh, itong again po, no, itong pagpapatayo ng bahay to resist earthquake, eh uh, well-established science na po ito. Ibig sabihin, kung kukonsulta tayo sa mga professional at sa mga nag-aral, eh talagang magagawan po natin ng paraan na tatayo yung building even after a disaster.
Mm-mm.
Kaya uh, yung pa, yung pag, pag, pag-decide on your own, eh para pong nag-albularyo tayo niyan, no? So if, you, if I will use again the the medical field, no, uh, analogy. So kapag nag-decide tayo on our own, eh parang uh, bumili lang tayo ng gamot, no? It's a band-aid solution, so it will not address totally the problem.
Mm-mm. Saka ano din, no, sa Maynila, for example, pansin na din natin yan, yung mga <clears throat> mga bahay, no, mga bahay na ginawang apartment, mga bahay na ginawang dorm, o kaya yung, yung uh, bahay lang talaga siya pero hinati-hati sa iba't ibang mga unit. So ano naman pong risk ng ganun, sir? At syempre maraming, mas maraming nakatira sa mga ganun dahil mura yun eh as compared kung yung bahay o kon- sa condo ka titira.
Mm. Oo. Tas dikit-dikit pa.
Yes.
Mm.
Sabi nga po natin, uh, ang, ang pwedeng uh, maging epekto ng pag-change in occupancy, no, na tinatawag natin na dati residential lang, no? And then dinagdagan natin ng occupants, syempre bibigat, no, yung ating uh, structure.
Mm-hmm.
And uh, as I mentioned kanina, yung lindol eh, proportional sa bigat ng gusali, no? So mas mabigat yung gusali, mas malaki yung mararamdaman na epekto ng lindol.
Okay. Sir, kuha na lang kami ng uh, message ninyo, lalo't uh, ongoing po yung mga preparation, yung panawagan ng retrofitting ng pamahalaan sa mga uh, L G Us. Uh, ngayong uh, hinihintay po natin ano, yung possibility in case na magkaroon po ng malakas na lindol dito po sa Pilipinas.
Okay po. Uh, gusto po namin sabihin, no, uh, yung, yung ating uh, National Structural Code of the Philippines, no, ay sufficient, no, para i-design yung ating majority ng ating mga uh, structures dito sa Pilipinas na nang sa ganon eh kaya nilang uh, mag-survive, no, ng big one, no, uh, without a major collapse, no, as long as uh, we follow yung ating National Structural Code, gumamit ng tamang materyales, no, at gawin ng tama yung construction, magagawa po natin na mapatayo yung ating mga gusali na kakayanin itong mga ganitong sakuna. Uh, the Structural Engineers of the Philippines, no, uh, A S E P, no, yung association namin po, uh, Association of Structural uh, Engineers of the Philippines, is continuing the what we call information dissemination. Meron po tayong mga trainings na ginagawa sa ating mga engineers para ma-equip sila upang magkaroon ng mga kaalaman sa pag-retrofit, pag-assess, no, ng ating mga gusali, nang sa ganon, matulungan po nila yung ating community. Similarly, ang D P W H through their initiative, no, marami pong mga uh, programa ngayon, sa totoo lang, no, na related dito sa uh, strengthening and retrofitting ng ating mga gusali dito sa Kamaynilaan upang masiguro na ma-minimize natin yung possible na collapse and fatalities uh, kapag nangyari yung big one po natin dito sa Pilipinas.
Mm-mm. Maraming salamat po, Doctor Rodolfo Mendoza Junior sa inyong panahon.
Salamat po. Maraming salamat.